Ang sitwasyon natin ngayon ay lalong nagbibigay diin sa katotohanan na ang mga bagay na pansamantala ay sadyang may hangganan at hindi maaaring maging matibay na pundasyon ng ating buhay at pag-asa. Narinig mo na ba ang salitang pansamantagal? Madalas kong marinig ito sa isang kaibigan na madalas kong ma-request na mag-repair ng kung ano-anong gamit. Minsan kapag masyadong malaki ang magagastos, eh sinasabi ko sa kanya na remedyohan muna natin. Magbibigay ako ng mga suggestions kung paano maaaring gawin at kung paano makakatipid. Ang nasa isip ko, eh saka na lang palitan ng mas mainam kapag may budget na para doon. Ngingiti lang yon tapos sasabihin, yung pansamantagal ba? Siyempre, kahit gaano kahusay ang pagkakagawa at kahit gaano kakasaya sa natipid, eh alam mo na hindi pang matagalan ang solusyon. Ang madalas na nakakadismaya, kung kailan mo inaasahang maging matibay ang isang bagay, eh doon mo pa nare-realize na sana ginawa na ng maayos at ginastusan nyo na. Kung tutuusin, ganyan din lahat ng bagay sa ating buhay. Lahat ng bagay ay idinisenyong pansamantala at lilipas. Madalas ang frustration natin ay dahil sa pilit nating inilalagay ang ating pag-asa sa mga bagay na alam nating bibigo sa atin. Ang buhay ng tao ay alam nating may limitasyon. Tiyak ang kamatayan. Pero sa kabila nito, madalas ay hindi natin pinapahalagahan ang buhay at kung kailan patapos na o wala na. Saka tayo nagmamadaling bumawi o kaya naman ay humihiling pa ng extension kalakip ang pangakong magbabago. Ang sabi ng Bible, ang mundo at lahat ng bagay dito na hinahangad ng tao ay mawawala. Ngunit ang taong sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ang pagiging pansamantala ng buhay ay dapat magtulak sa atin na humingi ng karunungan sa Diyos kung paanong ito ay magagamit ng husto at wasto at kung paanong magiging mas lalong makabuluhan ang bawat sandali. Ang pagiging pansamantala ng mga bagay sa mundong ito ay dapat magpaalala sa atin na darating at darating ang panahon na tayo ay bibiguin ng mga bagay sa mundo. Walang garantiyang maibibigay ang mga bagay na ito. Ang pagiging pansamantala ng buhay at mga bagay sa mundo ay dapat magpaalaala sa atin sa katotohanang tayo ay nilikha ng Diyos para sa walang hanggan. At ang buhay natin sa mundo ay isang pagkakataon at preparasyon lamang. Pansamantagal, ika nga. Ang pag-asa ay dapat isandig sa makapagbibigay ng garantiya. Kanino ka ba nagtitiwala? Saan mo isinasandig ang iyong pananampalataya? Naway ang kabiguang hatid ng mga bagay na pansamantala ay magdala sa iyo sa pagkakilala sa tunay na dapat sandigan ng ating buhay at pag-asa. Ang Diyos na magpakailanman. Asa ka pa.